Alam niyo ba kung sino ang pinakamatalinong naging hari sa Israel? Ano-ano kaya ang mahalagang katangian na dapat mayroon ang isang hari para mamuno sa bayan ng Diyos? Kailangan kaya ito ay matalino? O kaya ay malakas at matapang? Tumitingin kaya ang Diyos sa panlabas na anyo? Kapayapaan mga bata! Sa araw na ito, matutunghayan natin kung paano pinili ng Diyos ang isang hari para pamunuan ang Israel. Ang pamagat ng ating kwento ay Ginawang Hari si Solomon, na mababasa sa Unang Hari, Kapitulo 1, versikulo 1 hanggang 53. Noong unang panahon, sa kaharian ng Israel, si Haring David ay matanda na, at si Solomon, ang kanyang anak, ay ipinangako ng Diyos na magiging susunod na hari ng Israel. Samantala, si Adonia, anak ni David kay Hagit, ay nagtatangka na maghari. Ipinamalita niya na siya ang susunod na hari, kaya naghanda siya ng mga karwahe, mga mangangabayo at 50 alalay na kawal. Kinausap na niya si Joab na pinuno ng hukbo at si Abiatar na saserdote at sumang-ayon ang mga ito na si Adonia ay tutulungan. Pero hindi pumanig sa kanya ang iba pang mga alagad ng hari. Sa inyong palagay, tama bang pinangunahan ni Adonia si Haring David ukol sa pagpili ng bagong hari papalit sa kanya? Nag-imbita si Adonia ng mga tao sa isang malaking pagdiriwang, mga kaibigan, mga kawal at pati na ang mga saserdote. Ngunit hindi niya inimbitahan ang mga taong tapat kay David, pati si Solomon, si Nathan na propeta, at si Sadok na saserdote. Hindi tama ang ginawa ni Adonia na pamamalita na siya na ang papalit kay Haring David dahil pinangunahan niya ang pagpapasyang ito. Ano kaya ang gagawin ni Haring David at sino kaya ang nais niyang pumalit sa kanya? Habang nagsasaya si Adonia, si Nathan, ang propeta, ay napansin ang nangyayaring ito at agad na pumunta kay Bathsheba, ang ina ni Solomon. Bathsheba! Sabi ni Nathan, si Adonia ay naghahari ng hindi ninyo alam. Pumunta kayo kay Haring David at ipaalala ang pangako niyang si Solomon ang magiging hari. Agad na tinulungan ni Nathan si Bathsheba. Pumunta siya sa silid ni Haring David at lumuhod. Mahal kong hari, ipinangako po ninyo sa akin na si Solomon ang magiging hari pagkatapos ninyo. Ngunit ngayon po, si Adonia ang nagdiriwang bilang hari.
Habang nagsasalita si Bathsheba, dumating si Nathan at sumang-ayon. Mahal na hari, hindi po ba ninyo alam si Adonia ay nagpapanggap bilang hari? Ang mga tao ay nagsasaya sa kanyang pagdiriwang at hindi po ninyo siya pinili. Si Solomon po ang inyong pinili. Naalala ni Haring David ang pangako niya sa Panginoon. Ang puso niya ay punong-puno ng pagpapahalaga sa pangako. Tawagan ninyo si Sadok, si Nathan at si Banaya, utos ni Haring David. Sila naman ay inutusan ng hari. Isama ninyo ang aking mga matataas na pinuno. Pasakihin ninyo ang aking anak na si Solomon sa kanyang sariling mola at samahan ninyo siya patungo sa Gihon. Bubuhusan siya roon ng langis bilang hari ng Israel at saserdote ni Sadok at ng propetang si Nathan. Pagkatapos ng hipan ninyo ng propeta at isigaw ninyo, "Mabuhay si Haring Solomon! Sundan niyo siya pabalik dito at paupuin niyo sa aking trono, sapagkat siya ang papalit sa akin bilang hari. Siya ang aking pinili na magiging hari sa Israel at sa Huda." At gayon na nga ang kanilang ginawa. Habang ang buong bayan nagsasaya at nagdiriwang, narinig ni Adonia at ang kanyang mga samahan ang ingay ng kasiyahan. Ano ang nangyayari? Ipinahayag na ni Haring David na si Solomon ang hari. Si Solomon ay pinahiran ng langis at siya ay umupo sa trono. Nang marinig ito ni San Adonias, natakot siya. Alam niyang tapos na ang kanyang plano at humiling ng awa. Ipinatawag ni Solomon si Adonia at sinabi, "Kung ikaw ay tapat, hindi kita parurusahan, ngunit kung hindi, magiging malupit ang parusa." Dahil sa kanyang takot, umalis si Adonia at nagbalik sa kanyang tahanan. At dito, nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, si Solomon na pinili ng Diyos at ng kanyang ama ay naging hari ng Israel. Tiyak na nakakitaan siya ng magandang katangian kaya siya ang niloob ng Diyos na maging kapalit ni Haring David. At sa huli, dahil sa karunungan na mayroon si Haring Solomon, ang kaharian ay napamahalaan ng may kabutihan, kaayusan, at nagkaroon ng panahon ng kapayapaan at kasaganaan ng buong Israel. Ang mga sumusunod ay ang mga aral na dapat nating matutuhan. Una, pagsunod. Ang pagsunod ay isa sa mga mahalagang katangian ng isang batang pamana. Saan man pumunta ang isang bata, mayroong mga tao na dapat sundin at kilalanin. Una, sa paaralan. Mga bata, sumunod tayo sa mga rules o instructions ng ating mga teachers para magkaroon ng good grades o kaya ay maging isa sa mga responsable at mabuting mag-aaral sa paaralan.
Pangalawa, sa tahanan, marapat lamang na sundin natin ang ating mga magulang o guardians dahil para ito sa ating mga kabutihan at kaligtasan. Pangatlo, sa loob ng iglesia. Mga bata, maibinigay din ang Diyos sa atin na mamumuno sa kanyang bayan o sa iglesia na tinatawag na kasangkapang pangasiwaan. Mga mahanaim o pastor na nagtuturo ng aral na mula sa Diyos. At sila rin ang tumutulong sa atin para tayo ay mas maging mabuting tao at mas mapalapit pa sa ating Panginoon. Ang mga taong nabanggit ay ibinigay sa atin ng Diyos upang ating kilalanin, igalang at sundin. Katulad ni Haring Solomon na ginawa niyang hari. Ang mga taong ito ay may mabubuting katangian na tutulong sa atin para tayo patuloy na mabuhay sa kabutihan. Ang pagkilala rin sa kanila ay pagpapakita na sinusunod natin ang kalooban ng Diyos. Kaya mga bata, palagi ilagay sa ating puso at isip ang pagiging masunurin.
Ang ating memory verse sa araw na ito ay mababasa sa 1 John chapter 3 verse 22, New Century Version. And God give us what we ask for, because we obey God's commands and do what pleases Him.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam! Ispa!